Hello guys! Hello mga ka-super kasari! Welcome back again sa ating YouTube channel. Na-miss nyo na ba ang mga yaw-yaw ni Madam Negosyante dito sa ating YouTube channel? Yes, dahil na-miss ko na din. Oo, kaya for today's video, may kunting yaw-yaw tayo about dito sa ating tindahan. Alam nyo ba yung month of July? Super, super, ng very light lang naman, no? Medyo, <laughs> medyo matumal talaga ang bigayan, ang pasok ng benta. Ako lang ba ang nakaramdam o kayo din? Nag-start nung June, okay pa sa alright. Nung July medyo bumaba. At ngayong August, para nakikita ko na sa aking sales everyday, bababa pa. Alam niyo yung mga dahilan. Unang-una dyan, dahil nga nadali na tayo ni Dali. Oh, nakakaloka dyan. At syempre, mga tao din eh, wala masyado pera. Ako lang ba nakakaramdam na wala masyado pera ang mga tao ngayon? Isa na ako doon. Oo, kasi nga, humihina ang benta, syempre, humihina din yung kita. Ganun naman talaga sa negosyo. Pero syempre, hindi tayo papayag na hihinto tayo. Patuloy pa rin. Basta importante may pumapasok na pera. Pero ngayong July talaga, mula June, July, August, talagang tumal talaga. Isa na nga dyan, si Dali na naging kakompetensya na natin, ang iba nating mga customers, doon na kay Dali kasi nga, mura nga daw sa Dali. Oo, may customer nga ako, nagkukumpara pa ng presyo ko at presyo ni Dali. Diba? Akala mo no, nakakautang sila sa Dali. Tapos dito sa tindahan natin, uutang sila, tapos magkukumpara pa sila sa Dali daw, mura. Dito na lang sila, wala namang problema, diba? Pero yun nga, nadali na nga tayo, kaya ito, patuloy pa rin. Eh, gano'n naman talaga ang negosyo. Gano'n naman talaga ang buhay. Alam mo, pag nakikita ko nga yung daily sales report ko, talagang kung mahina ang loob mo, talagang malulungkot ka, may stress ka. Pero sanay na naman tayo dyan, di ba?
Tabang natin lahat.
35, sama yon. 28 plus 20 plus 10. 93, wala na. Ayun pa, kulang na. 180 na. Ang mahal kasi nung kinuha mo. Palitan mo na maliit lang. Eh, ng mga bata. Dito nga ako sa gilid na to. Ayan. Tsaka isa pa dyan, syempre, ang Madam Negosyante medyo naglalaylo. Kasi nga yung 40s na tayo, eh, ang dami nang nararamdaman sakit. Ang sakit na ng tuhod ko, ang sakit ng mga balakang ko. Oo, tumatanda na talaga tayo, kaya dapat hinay-hinay lang. So anyhow, yun nga, gusto ko lang i-share sa inyo. Baka relate kayo. O siya, yun na lang nga muna at maraming nabili. At ako ay medyo na-stress sa panahon ito kaya nagkaka-breakout tayo. Siya, bye-bye! Thank you for watching!